Yo, welcome to Pimp Your Food! At ayan nga, panahon na naman ng mangga. Hitik na naman ang puno ng kapitbahay. At ito, shout out kay Uncle Echor sa kanya tong puno na to. Nanghingi lang ako ng isang piraso. Ano ko, ang mura pa niyan. Ang asim niyan. Yan ang gustong gusto kong gawing ensaladang mangga. Kung hindi pa kayo pamilyar kung ano yung ensaladang mangga, masarap yan na side dish or sawsawan sa mga ulam na pinirito or inihaw, lalo na yung mga isda, no? Ayan, yan ang gagawin natin ngayon. Napakadali lang. Siyempre, babalatan natin yung mangga, tapos gagayatin natin ng maliliit. Kung meron kayong panggadgad or grater, no, yung ginagamit sa paggawa ng atsara, yun, mas madali. Yun ang gamitin nyo. Tapos, maghiwa lang tayo ng maninipis ng sibuyas, maninipis na kamatis. Yung kamatis, hindi ko na inalis yung buto kasi gusto ko dito sa ating ensalada dahil nga gagawin kong sawsawan, nagtutubig, no? <laughs> Ayan, napakadali lang. Paghahalo-haluin lang natin yan, tas titimplahan natin ng pampaalat kasi maasim yung mangga. So, depende na lang yan kung anong gusto nyo. Patis ang ginamit ko. Pwede kayong gumamit ng asin, pwede kayong gumamit ng bagoong o kahit anong trip nyong pang-alat. Alright, tas naglagay ako ng paminta. Tapos ayan, trip ko dyan, medyo binababad ko muna bago ko gamitin, no? So, nilagay ko muna sa ref to habang binababad natin yan. Hanapan muna natin ng kapartner yan, syempre. Pumunta akong palengke at bumungad agad sa akin tong <laughs> hito na to. Parang nagpapapansin, no? Buhay na buhay, sariwang sariwa. O sige, ikaw ang pipiliin ko. Ayan, pinalinis ko na yan sa palengke, pinagawa ko na. Pag-uwi sa bahay, nilinis ko ulit. Tapos tinimplahan ko lang ng asin at vetsin. Yun lang. Tapos diretso prito na. Naku, napakasimple pero napakasarap niyan. Ayan, kayo ba anong masarap na luto sa hito na pwede nyong isuggest sa akin at gagawin natin yan sa mga susunod nating video. No, suggest nyo lang dyan sa comment section kung anong masarap na luto sa hito. At iyan nga, nako. Ayan, niluto ko lang yan hanggang sa maging crispy yung labas at itlogan pa ang ating hito. Ayan, naglagay na rin ako ng sili sa ating ensaladang mangga para may sipa ng anghang. At naku, hindi ko na nahintay lumamig itong ating pritong hito. Hindi ko pa mahawakan sa init. Pero kasi <laughs> excited na kasi ako makatikim. Dahil nga, ayan, ang tagal nating hinintay na magpanahon ulit ng mangga. Ayan, meron ulit tayong masarap na mangga. Ayan, kung hindi nyo pa nasusubukan to, ito na yung sa inyo subukan ang ensaladang mangga. Yun lang, maraming salamat.